Po, pasok po tayo. Ali po kayo at nang makade, joke lang. Makita niyo po yung bahay po namin. Second floor po tayo. Ito po, natutulog at paminsan-minsan nagbabasa rin po ako ng manga.
Usap-usapan ngayon sa social media ang simpleng bahay ng anak ni Manny Pacquiao na si Emman Bacosa Pacquiao, at marami ang nagtatanong kung bakit ganito ang kanyang tinitirhan. Kilala si Manny bilang isang boksingero na tumutulong sa maraming mahihirap at namimigay ng bahay sa mga nangangailangan, kaya hindi maiwasang ikumpara ng mga tao ang anak niya sa iba niyang pinayagang mabiyayaan. Ang bahay ni Emman ay simple lang, walang malalaking sasakyan sa labas, walang engrandeng gate, at masasabing karaniwan lang para sa isang ordinaryong pamilya. Dahil dito, marami ang nagtaka at nagtanong kung bakit hindi ito pinaayos, lalo na at kilala si Manny sa pagbibigay sa kapwa. Ngunit ang tanong ngayon, may dahilan ba kaya kung bakit pinili ni Manny na manatiling simple ang bahay ng anak niya, at ano nga ba ang kwento sa likod nito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Emman Bacosa Pacquiao ay anak ni Manny sa dating karelasyon niyang si Joanne Rose Bacosa. Ayon sa ulat, nagkaroon sila ng relasyon noong two thousand three at isinilang si Emman noong January two, two thousand four. Lumantad ang kanilang kwento. Noong two thousand six, nang magsampa ng kaso si Joanne sa Quezon City Prosecutor's Office dahil sa pagkakainaanak ni Manny. Dahil dito, matagal silang hindi nagkita ni Manny at nanatiling tahimik ang kanilang relasyon sa publiko. Muling nagtagpo ang mag-ama noong twenty twenty-two. Ayon sa panayam ni Jessica Soho kay Emman, sampung taon silang hindi nagkita ni Manny bago ang muling pagkikita nila. Nang magkaharap sila, niyakap siya ni Manny ng mahigpit at sinabing na-miss siya ng sobra. Kasabay nito, pinirmahan ni Manny ang mga dokumento na opisyal na kumikilala kay Emman bilang kanyang anak at pinabago ang apelyido nito mula Bacosa patungong Pacquiao upang mas madali itong makilala sa larangan ng boxing. Matapos ang muling pagkilala, ipinakita ni Emman ang kanyang sariling buhay. Mas pinili niyang mamuhay ng simple at hindi nakaasa sa kayamanan ng ama. Mas inuuna niya ang kanyang pagsasanay sa boxing at ang pagpapakita ng kanyang sariling kakayahan sa ring kaysa sa luho o karangyaan. Sa kanyang mga laban, nananatili siyang abala sa ensayo at patuloy ang kanyang pag-unlad sa ilalim ng M P Promotions, kasama ang mga kilalang coach na sina Boboy Fernandez at Dodie Boy Peñalosa. Marahil isa rin sa dahilan kung bakit hindi pinaayos ni Manny ang bahay ni Emman ay para maramdaman ng anak ang simpleng pamumuhay at matutunan ang disiplina at pagsisikap na kailangan niya upang magtagumpay sa boxing. Bagamat simple ang kanyang tirahan, makikita pa rin na masaya si Emman at nakatuon sa kanyang mga layunin.
Para sa kanya, ang mahalaga ay mayroon siyang lugar na matatawag na tahanan at may ama siyang kumikilala at sumusuporta sa kanya. Noong nakaraan, may mga akusasyon na hindi umano sinustentuhan ni Manny ang bata at nilabag ang V O A C, subalit mariing itinanggi ni Manny ang lahat ng paratang na ito. Tinawag niya itong blackmail at iginiit na hindi totoo ang mga paratang ni Joan Rose Bacosa. Pagkatapos ng investigasyon, ibinasura ng piskalya ang kaso dahil kulang sa ebidensya at walang matibay na patunay na siya nga ang ama ng bata. Dahil dito, hindi na itinuloy pa ang kaso sa korte at tuluyang natapos ang issue. Sa ngayon, malinaw na tinanggap na ni Manny si Emman bilang kanyang anak at bukas na ang pinto para sa mas maayos na relasyon sa pamilya. Hindi naging madali ang buhay ni Emman bago ito nakilala at tinanggap ng kanyang ama. Lumaki siya sa ilalim ng mga tanong at paminsang pambubuli mula sa ibang tao dahil sa kanyang pagiging anak sa labas. Ayon kay Emman, bata pa lang siya ay alam na niya na si Manny Pacquiao ang kanyang ama dahil sinabi ito ng kanyang ina. Dahil dito, lumaki siya na may uhaw sa pagmamahal at pagkilala mula sa kanyang tunay na ama. Sa kabila ng mga hirap na ito ay nanatiling matatag pa rin si Emman at nagpasalamat ng lubos ng tuluyan na siyang tinanggap ni Manny at ng kanyang tinatawag na Tita Jinky. Sa kanyang buhay ngayon, malapit din si Emman sa ibang miyembro ng pamilya Pacquiao. Na-meet na niya ang kanyang lola, si Mommy D, at nakilala rin ang ibang kapamilya ng kanyang ama. Ayon sa kanya, malaking bagay ang pagkakaroon ng pagkakataon na makilala ang kanyang pamilya at makadama ng pagmamahal at suporta mula sa kanila. Bagamat hindi siya lumaki sa marangyang kapaligiran, naramdaman na niya ngayon ang presensya ng kanyang pamilya at ang suporta para sa kanyang personal at profesional na buhay, lalo na sa boxing. Sa isang panayam kay Jessica Soho, ipinakita rin ni Emman ang kanilang bahay sa Antipas, North Cotabato. Ipinakita niya ang kanyang kwarto at ang pang-araw-araw niyang ginagawa, kabilang ang pagsasanay sa boxing at ang simpleng pamumuhay na kanyang pinili. Makikita na mas pinili ni Emman na mamuhay ng tahimik at normal sa probinsya sa halip na magpakaluho sa karangyaan ng pamilya Pacquiao. Ayon sa kanya, mas nakakatulong ang ganitong pamumuhay para makapag-focus siya sa kanyang pag-aaral at pagsasanay sa boxing, at mas nararamdaman niya ang halaga ng sariling pagsisikap at dedikasyon.
Matapos lumabas ang panayam, hindi pa rin maiwasan ng mga netizens na magtanong kung bakit tila napakasimple ng buhay ni Emman, lalo na at anak siya ni Manny Pacquiao na isa sa pinakamayamang boksingero sa buong mundo. Marami ang nagulat dahil kilala si Manny sa kanyang pagiging mapagbigay at sa mga pabahay program na kanyang ipinatupad para sa mahihirap na Pilipino. Ang kwento ni Emman ay nagpapakita ng ibang aspeto ng buhay. Isang simpleng binata na pinili ang tahimik at normal na pamumuhay sa probinsya, mas pinapahalagahan ang sariling disiplina at pagsisikap at mas inuuna ang relasyon sa pamilya kaysa sa karangyaan. Kung susuriin ang kabuuan ng kwento ni Emman Bacosa Pacquiao, makikita natin na kahit hindi siya lumaki sa piling ng kanyang ama, pinili niya pa rin ang buhay na simple at tahimik. Sa kabila ng lahat ng pagkakataon na maaari niyang makamtan sa karangyaan at luho, mas pinili niya ang katahimikan at pagpapahalaga sa kanyang personal na pag-unlad. Sa kanyang buhay, mas binigyang diin niya ang disiplina, pag-aaral at pagsasanay sa boxing kaysa sa material na kayamanan na madali namang maibibigay. Ayon kay Emman, ang kanyang piniling pamumuhay ay nagbibigay sa kanya ng kalayaan na mas kilalanin ang sarili at mag-focus sa kanyang mga layunin. Kahit simpleng bahay lang ang kanyang tinutuluyan sa Antipas, North Cotabato, ramdam niya ang kapayapaan at seguridad sa loob ng kanilang tahanan. Dito niya nahanap ang balanse sa pagitan ng karaniwang buhay at ng mundo ng boxing kung saan siya ay nagtatagumpay. Mas nakakatulong din sa kanya ang pamumuhay sa probinsya dahil mas nakatuon siya sa paghasa ng kanyang talento at mas naiintindihan niya ang halaga ng sariling pagsisikap. Ang buhay ni Emman ay nagpapakita rin ng ibang aspeto ng kayamanan na hindi nasusukat sa laki ng bahay o halaga ng ari-arian. Maraming tao ang nagtataka sa simpleng pamumuhay niya, lalo na at anak siya ni Manny Pacquiao, na kilala sa pagbibigay ng maraming bahay at tulong sa mga mahihirap. Ngunit sa kwento ni Emman, makikita natin na ang tunay na kayamanan ay nasa kababaang puso, sa kapayapaang dala ng simpleng pamumuhay at sa kakayahang pahalagahan ang bawat oportunidad sa buhay. Bukod dito, mas nakikita rin natin ang pagbabago sa relasyon ng mag-ama ngayon. Bagamat matagal silang hindi nagkita, ngayon ay mas malapit na si Emman sa kanyang ama at sa iba pang miyembro ng pamilya Pacquiao. Nakakakilala na rin siya sa kanyang lola, sa ibang nitong kamag-anak, at nararamdaman niya na ang suporta mula sa kanila sa bawat hakbang ng kanyang buhay at karera sa boxing. Ang bagong simula na ito ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa at inspirasyon upang magpatuloy sa kanyang piniling landas.
Sa huli, ang kwento ni Emman Bacosa Pacquiao ay paalala na ang buhay na payak at totoo ay may sariling halaga at kahulugan. Malayo man sa karangyaan, pero puno ito ng bagong simula, pagsisikap, at relasyon sa pamilya na matagal na niyang hinihintay. Ang simpleng buhay ay hindi nangangahulugang kakulangan o kawalan ng oportunidad, bagkus ay isang paraan upang mas maunawaan ang sarili at mas maipakita ang sariling kakayahan. Ikaw, ano nga ba para sa iyo ang tunay na sukatan ng tagumpay at kayamanan sa buhay? Mas mahalaga ba para sa iyo ang material na bagay o ang katahimikan, kababaang puso at oportunidad na maging totoo sa sarili? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.